Alam mo ba yung taong hindi mo maalis sa isipan ay unti-unting napagtatanto kung gaano ka kahalaga sa kanya? Tinuturo sa atin ng pandaigdigang karunungan na nag-uugnay ang sansinukob sa atin sa mga taong nararapat nating makasama. Panoorin ang video na ito upang makalikha ng tunay na ugnayan sa taong itinadhana para sa iyo. Isipin na ang ating mga nais ay totoo, at ang sansinukob ay nakakakita ng mga nais na ito bilang mga pagsasama na nag-uugnay sa atin sa mga taong may kahalagahan. Pinag-iisipan ng sansinukob ang epekto ng koneksyon na ito sa ating hinaharap at kumikilos upang pag-ugnayin ang ating mga landas ayon sa mga tiyak na kadahilanan. Kaya ang taong hindi mo mabura sa isipan ay maaaring unti-unti nang napagtatanto ang mga detalye sa iyo na nagpapabago sa kanyang mga plano sa hinaharap. Ito ang paraan kung paano gumagana ang sansinukob upang pag-ugnayin kayo, lalo na dahil sa kahalagahan na mayroon ka at sa suporta ng iyong mga anghel na tagapangalaga. Sa internet, makikita natin ang maraming tunay na mga kwento ng mga taong nakaranas ng mga katapusan na karapat-dapat sa mga kwentong bayan. Sa anumang paraan, nakakahanap sila ng taong kanilang pinapangarap na nagreresulta sa mga masayang at matagumpay na buhay para sa lahat ng sangkot. Mukhang masyadong maganda upang maging totoo, hindi ba? Gayunpaman, ipinapakita ng estadistika na ito ay nangyayari ng mas madalas kaysa iniisip. Ang dahilan para dito ay ang sansinukob ay patuloy na kumikilos upang baguhin ang mundo para sa iyong kapakanan. Ang mga taong lalaban sa mga pagbabagong ito ang nagiging mga paglabag, at hindi ito laging isang positibong bagay. Ito ay isa sa maraming mga dahilan kung bakit nais ng iyong mga anghel na tagapangalaga na maunawaan mo kung ano ang darating. Alam nila na may mahalagang papel kang gagampanan, at nais nilang ihanda ka para sa mga oportunidad na darating sa madaling panahon. Kung nais mong alamin ang higit pa tungkol sa iyong agad na hinaharap, mahalaga na maunawaan mo na ang iyong mga iniisip ay nagdala sa posibilidad na ito dahil ang taong ito ay isang taong hindi mo kayang kalimutan. Nag-iwan siya ng malalim na impresyon sa iyo, at para sa mga magagandang dahilan. Marahil ay nagtatanong ka kung magkakaroon ka ng mas malalim na damdamin para sa kanya o kung mananatili bang bukas ang mga damdamin na ito. Ang katotohanan ay may malaking impluwensya siya sa iyong buhay, kahit na tila hindi niya nararamdaman ang pareho para sa iyo. Marahil, sa simula pa lang, hindi talaga niya nararamdaman ang pareho. Ito ang kapangyarihan ng pagnanais na maging kasama ang isang taong nag-iwan ng matibay na marka sa iyong buhay.
Kahit na hindi niya ito agad na napagtanto, iniwan mo rin ang isang makabuluhang marka sa kanya. Ang problema ay mayroon siyang maraming iba pang bagay na kailangang harapin noong panahong iyon. Ngayong kumalma na ang mga bagay, maaari na niyang magpahinga at magbalik tanaw sa pangkalahatang direksyon ng kanyang buhay. At, kakaiba, sa mga sandaling ito ng pagmumuni-muni, ilang beses niyang naiisip ang tungkol sa iyo. Gusto niyang malaman pa ang higit tungkol sa iyo, at maaari pa siyang interesado na maging higit pa sa isang kaibigan. Marahil ay hindi mo napapansin, ngunit ang iyong mga aksyon at ang iyong pagkakaroon ay nagdulot ng malalim na epekto. Hindi ka masyadong mabigat na tumutulong upang maunawaan kung bakit tila komplikado at magulo ang iyong mga damdamin. Minsan, nahuhuli mo ang iyong sarili na nag-iisip na maging higit pa sa karaniwan, at maaring umabot ito sa punto na ang iyong mga damdamin ay nagpapalito at nagpapabagabag sa iyo. Iniisip mo na ba kung gaano kahalaga ang iyong maaaring maging impluwensya? Marahil ay iniisip mo na hindi ka nagtataglay ng malaking impluwensya sa iyong pamilya at mga kaibigan, ngunit ikaw ay magugulat sa kahalagahan na mayroon ang iyong mga salita para sa kanila. Minsan, maaaring hindi mo ito napapansin, ngunit may ilang tao sa iyong buhay na nagbibigay ng malaking halaga sa iyong opinyon, kahit na hindi ka nila malaman. Pinahahalagahan ng mga taong ito ang iyong iniisip at sinasabing ang iyong mga salita ay may malalim na epekto sa kanilang mga buhay. Ang sansinukob ay kumikilos ng paraan na ikaw at ang taong iyon ay itinakda na magkita muli. Ang pagkakapareho sa pagitan niyo ay sobrang taas na maaaring ituring na kayo ay mga kaluluwa ng kambal. Sa paglipas ng panahon, iniwan ng taong ito ang isang napakalakas na impresyon sa iyo na imposibleng makalimutan. Ang hindi mo marahil alam ay na gaya ng pag-invade ng mga kaisipan ng taong ito sa iyo, ang parehong bagay ay nangyayari din sa kanya. Tanging isang tanong ng oras ang dapat hintayin hanggang sa kayo ay magkita muli. Kapag dumating ang sandaling ito, maaaring medyo magulo para sa iyo dahil sa kasalukuyan, hindi niya alam kung paano makikipag-ugnayan sa iyo nang hindi magmukhang kakaiba. Kaya naman, siya ay naghihintay para sa tamang pagkakataon. Tandaan mo na ang pagkakataong ito ay maaaring humantong sa isang makabuluhang ugnayan na may potensyal na magtakda ng iyong kinabukasan sa kabuuan. Ang taong ito na may impluwensya ay may kapangyarihan na baguhin ang iyong buhay sa paraang maaaring hindi mo kailanman maisip.
Ibig sabihin nito, walang dahilan para mag-alala tungkol sa mga darating na pangyayari dahil marami ka nang nagawa para sa iba. Gusto ng sansinukob na magkaroon ka ng mas madali ang landas kapag dumating ka sa patlang na ito. Ang kailangan mo lang gawin ay maghintay at maging maingat sa mga senyales upang ihanda ang iyong sarili kapag dumating ang tamang oras. Ang mga senyales ay medyo simpleng at madaling makilala. Ang pinakamalinaw ay ang pakiramdam na ang iyong buhay ay malapit nang pumasok sa isang bagong kabanata. Lahat tayo ay nakakaranas ng ganitong pakiramdam bago mangyari ang isang napakabigat na pangyayari. Ito ang paraan ng sansinukob na sabihin na kailangan mong maging handa. Bukod sa pangkalahatang pakiramdam na ito, mapapansin mo rin na ang mga miyembro ng iyong pamilya ay mas masigla kaysa karaniwan, marahil ay kahit na medyo balisa, kahit na hindi sila ang mga pangunahing tauhan sa sitwasyon. Ang nangyayari sa kanila ay may epekto rin sa iyo. Kapag napansin mo ang mga pagbabagong ito sa ugali, maaari kang tiyak na may mahalagang pangyayari na magaganap. Mahalaga na maunawaan ang mga senyales at ang mga padrino dahil maaari silang gabayan ka at bigyan ka ng lakas na kailangan mo para magpatuloy. Halimbawa, kung mayroon kang paboritong sunod-sunod na numero at nakikita mo itong eksaktong sunod-sunod na oras na wala kang kilos, maaaring ito ay isang tanda, kahit para sa pinakamalaking skeptiko, na ang iyong kapalaran ay nagbabago para sa kabutihan. Maaaring tila isang kawilihan lamang ito, ngunit bakit hindi pagbigyan ang posibilidad na may magandang nangyayari? Hindi hangad ng sansinukob na bigyan ka ng isang bagay na hindi mo karapat-dapat. Sa halip, magpapatuloy ito sa pagbibigay sa iyo ng higit pa sa iyong karapat-dapat. Kailangan ito ng oras at gabay, tulad ng sino mang iba. Sabihin mo sa iyong sarili na karapat-dapat ka rito. Kung naniniwala ka na karapat-dapat ka sa pinakamahusay para sa iyong buhay, kailangan din ito ang iyong pang-unawa kapag dumating na ang panahon. Madalas na ang mga senyales ng sansinukob ay subtile, ngunit makapangyarihan. Maaari silang magpakita sa iba't ibang paraan mula sa mga sunod-sunod na numero hanggang sa tila di inaasahang pagkikita sa mga mahahalagang tao. Ang mga senyales na ito ay naglilingkod bilang paalala na ikaw ay nasa tamang landas at na ang sansinukob ay gumagawa para sa iyong kapakanan. Sa pagpapansin sa mga senyales na ito, mas maaari kang maghanda para sa mga oportunidad na darating. Sa ngayon, ang lahat ng kanyang magagawa ay maghintay. Ngunit hindi ito tungkol sa isang pasibong paghihintay.
Ito ay isang aktibong paghihintay, kung saan siya ay patuloy na nagtatrabaho sa kanyang sarili, sa paglago at sa paghahanda para sa hinaharap na gusto niya. Dapat siyang manatiling positibo at tiwala na alam na ang sansinukob ay nag-aayos ng lahat para sa kanyang kabutihan. Ang biyayang ito ay dapat na umiral sa kanya at tulungan siyang magpatuloy ng pasensya at pag-unawa sa taong may impluwensya na may kapangyarihan upang baguhin ang kanyang buhay. Ang pasensya ay mahalaga dahil ito ay nagbibigay daan sa kanya upang manatiling kalmado at nakatuon habang ang mga pangyayari ay nagaganap. Ang pag-unawa naman ay nagbibigay daan sa kanya upang makakita sa kabila ng kasalukuyan at kilalanin ang halaga ng mga karanasan na kanyang pinagdaraanan. Sa sandaling ito ng aktibong paghihintay, mahalaga na gamitin niya ito upang magbalik tanaw sa kanyang mga layunin at mga tunguhin sa buhay. Maaari niyang gamitin ang panahong ito upang pagbutihin ang kanyang mga kakayahan, hanapin ang bagong kaalaman at ihanda ang sarili sa pinakamahusay na paraan para sa mga oportunidad na darating. Bukod dito, mahalaga na itaguyod niya ang pasasalamat at pananampalataya. Magpasalamat sa mga biyayang natanggap at magtiwala na ang lahat ay nakatutok sa pinakamahusay na paraan, kahit na hindi ito kita sa kasalukuyan. Ang positibong at umaasang pananaw na ito ay magdadala pa ng mas maraming magandang bagay sa kanyang buhay. Kaya't manatili siyang matatag at matyaga sa paglalakbay na ito tungo sa pagkilala sa sarili at paglago sa personal na aspeto. Naway magkaroon siya ng karunungan na matuto sa bawat hamon at ng tapang na magpatuloy kahit na sa harap ng mga pagsubok. Ang magandang hinaharap na kanyang matagal nang pinapangarap ay mas malapit kaysa sa kanyang inaakala. Sapat nang magtiwala, maghintay ng may pasensya, at magpatuloy ng determinasyon upang makamit ito. Tandaan na ako ay karapat-dapat sa pinakamahusay. Karapat-dapat ako sa lahat ng magagandang bagay na inaalok ng buhay. Sinasabi ko ito sa aking sarili araw-araw. Nakakakuha ako ng lakas mula sa mga maliit na tagumpay at sa mga aral na natutunan sa daan. Naniniwala ako na may magandang mangyayari dahil mayroon. Ang sansinukob ay nagtatrabaho para sa akin, pinamamahalaan ang aking mga hakbang at naghahanda sa akin para sa isang hinaharap na puno ng tagumpay. Handa ako na tanggapin ang mga biyayang papunta sa aking direksyon. Handa na ako na yakapin ang taong may impluwensya na may kapangyarihan na baguhin ang aking buhay.
Sa pasensya, pag-unawa, at isang positibong pananaw, handa na akong harapin ang anumang hamon at yakapin ang lahat ng oportunidad na darating. Kahit gaano kahirap ang maaaring lumitaw, mananatili ako sa pananampalataya at pag-asa. Bawat hadlang ay isang pagkakataon upang lumago at maging mas matatag. Tandaan kong magpasalamat araw-araw. Nagpapasalamat ako sa mga simpleng bagay, tulad ng isang ngiti ng kaibigan o isang araw na may sikat ng araw. Ito ay tumutulong sa akin na manatiling may positibong pananaw at humila ng mas maraming magandang bagay sa aking buhay. Hindi ako natatakot na mangarap ng malaki at magtakda ng ambisyosong mga layunin. May kakayahan akong makamit ang anumang bagay na inuukol ko sa aking sarili. Naniniwala ako sa aking sarili at sa aking walang hanggang potensyal. Ang tagumpay ay nasa aking abot, sapat na ang unang hakbang na may tiwala. Ako ay nagpapalibot sa sarili ng mga taong sumusuporta sa akin at naniniwala sa aking mga pangarap. Ang isang malakas na tulungan ay mahalaga upang manatili akong na-motivate at nasa tamang landas. Ibabahagi ko ang aking mga pangarap sa mga taong pinagkakatiwalaan ko at nagpapahintulot na ma-inspire ako sa kanilang mga tagumpay. Naalala ko na ako ang tagapaglikha ng aking sariling kapalaran. Bawat desisyon na ginagawa ko ay humuhubog sa aking hinaharap. Pinipili ko ang positibismo, ang pagtitiyaga, at ang pananampalataya sa aking sarili. Sa ganitong pananaw, walang limitasyon sa mga bagay na aking maabot. Kaya't patuloy akong gumagalaw ng may tiwala at inaakay ang paglalakbay na naghihintay sa akin. Ang sansinukob ay nasa aking tabi, patnubayan ang bawat hakbang sa daan. Naniniwala ako sa aking sarili, nakatuon sa aking mga layunin, at handa na sa pagtupad ng buhay na nasa mga pangarap ko. Karapat-dapat ako sa lahat ng kaligayahan at tagumpay na darating. Maglaan ng sandaling hayaang ang mga salitang ito ay kumilos sa iyong kalooban. Tandaan na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng sansinukob. Pindutin ang 777 upang ang mensaheng ito, ang mga biyayang kasama nito ay maging sayo. Upang mapalakas ang iyong mga biyaya, ibahagi ang video na ito sa iyong mga grupo at sa iba pang mga tao na maaaring makikinabang din mula sa mga biyaya at tulong na hatid ng video na ito. Alam mo ba na may posibleng larawan ng iyong kaluluwa na katuwang na maaari mong makita ngayon? Ito ay maaaring ang isang taong kilala mo na o isang taong hindi mo pa nakikilala. Ang mga larawang ito ay kahanga-hanga ang pagiging tumpak.
Kailangan mong makita ang larawan upang maintindihan ang aking sinasabi. Mag-click sa link sa description upang makakuha ng larawan ng iyong kaluluwa na katuwang. May mahalagang mensahe na naghihintay sa susunod na video. Umaasa ako na bawat salita ay nakahipo sa iyong puso at na nahanap mo ang inspirasyon at kapanatagan sa aming mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, magdala ng liwanag sa mga nasa dilim, at maging isang instrumento ng positibong pagbabago. Naway ang Diyos ay sumasa inyo at maging handa ka sa susunod na video ng pananampalataya, kapayapaan, at kapanatagan. Amen.